Papunta kami ngayon sa Uncle Gaming. Startup league siya. Mga amateur players. Season one nila. So, bagong-bago. Parang S B A lang din, bago. Naimbitahan tayo mag-speech. Tapos, nag-sponsor ako ng konting playing time para mahikayat yung mga basketball player na maglaro rin ng bilyar. So, tingnan natin kung matutuwa sila.
Wow. Mga ganon. <laughs>
Ayan, nag-ano na sila ng mga uniforms nila. Nagpumaparada na sila. Kinuha kasi nila akong judge. Ako daw yung judge ng uniforms. Ganda. Gusto mo ba malaman bakit blue ang nanalo? Sila lang ang blue. Yung iba, pare-pareho eh. Maraming salamat din sa ating mga organizers at meron tayong ganitong event, ganitong paliga natin. Gusto ko lang magsalita saglit. Iba ang sport ko, hindi ako basketball. Ang sport ko talaga, bilyar. So meron akong bilyaran sa Quezon City. Malaking bilyaran siya. Iniimbitahan ko kayong lahat para pumunta ron at maglaro. So hindi alam nila M J na mag-a-announce ako ngayon. Bibigyan ko ng libreng dalawang oras lahat ng sumali sa liga nila. Libreng laro sa Sharks Arena. Tapos isa pa, gusto ko lang sabihin sa iyo kung ano ba yung Sharks o yung S B A. Ito ang kauna-unahang billiard league sa Pilipinas. So para tong basketball league parang ginagawa nyo. Pero mga professional ang naglalaro doon. So live kami sa One Sports, sa R P T V. Ang umpisa namin November ten, eight P M onwards ang mga laro sa T V. Panoorin nyo. Like and follow nyo rin yung Sharks Billiards Association na Facebook page. Uh, follow nyo rin yung Facebook page ko, Hadley Mariano, para makita nyo kung ano yung bilyar na sinasabi ko. So kakaiba siya, ginawa namin parang basketball. Pwede mag-ingay habang tumitira yung mga player. Ayan, maraming salamat. Ano to? Ayos! Napakasaya dun sa liga nila. Ang naalala ko yung parang S E L natin. Uh, very welcoming naman yung mga tao dun. Pinakain pa kami. Tsaka pinatulog kami dun sa V I P room. Kasi ang aga-aga namin kanina eh. Nahalata nila na puyat-puyat kami. Pasalamat tayo dun sa Uncle Gaming that uh, naisip nilang papuntahin tayo dyan at mag-speech. Pinayagan nila tayong mag, uh, salita ng konti at paliwanag ng konti kung ano yung vision natin para sa S B A.
Sana magkaroon sila season two ulit. Sana maimbitahan ulit tayo. Ayos.